At dahil tokwa is life, gagawa tayo ng shawarma na gawa sa tokwa. So, yan yung mga ingredient. Una, syempre balatan natin ang ating cucumber pero hindi lahat. So magtira tayo para may crispy-crispy. Alisin lang natin mga buto ng kamatis at ng cucumber. So, yan. So hiwain natin ng sobrang ninipis ang ating garlic and chili para sa ating garlic mayo yogurt sauce. Ayan. <laughs> And hinaluan ko siya ng ang pangalan niyan, hot sauce, salt, mayonnaise, and then pepper. And then ito namang ating main dish or main meat, main ingredient ay tokwa na dinurog-durog. So, ayan. Gigisahin lang natin siya sa bawang na parang beef. Kunwari yan na yung beef natin. Isipin na lang natin na beef yan. Maglagay tayo ng 1 tablespoon ng 5 spice powder. Yan yung magbibigay ng parang lasang shawarma. And then, naglagay din tayo ng oyster sauce. Yan, kahit isang pack lang. And then, mag-a-add din tayo ng garlic salt, ng sugar, mga 2 tablespoon of sugar. And then, yan, naglagay din tayo ng soy sauce, pepper, and then mix-mix lang natin yan hanggang sa mag-crispy. And then, nag-add din tayo ng Knorr seasoning pang pasarap. So, sa kabilang pan naman, naggisa tayo ng bawang, and then sinunod natin yung turmeric powder and ang ating rice para makagawa tayo ng Java rice para sa ating vegetarian shawarma. So, ayan. So, pag tapos na, so, siyempre, nag-season tayo ng salt and pepper and then assemble time. So, ayan na. So, yun guys, sobrang sarap niyan guys. Parang walang pinagkaiba sa typical na shawarma rice. So, try nyo din. Sobrang mura lang na magagastos yun. Thank you for watching. Bye!